Ang masakit ay galing sa dugo at pawis ng mga kaanib ang mga ari-arian na pinagbebenta at ipinagsasanla ni Ka Eduardo Manalo habang ang kanyang pamilya at iilang katiwala ay namumuhay ng marangya. Lumalabas na umutang ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo ng one point three billion pesos na lumobo hanggang umabot sa four point eight billion pesos mula sa Metropolitan Bank and Trust Company at sa Asia United Bank Corporation upang maitayo ang Philippine Arena na hanggang ngayon ay lugi pa rin at hindi kumikita. Upang makakuha ng loan ay ginamit ng pamunuan ng Iglesia bilang collateral ang sixty-one ng mga ari-arian nito sa Metro Manila, Bulacan, Nueva Ecija, Cavite at Baguio. Isinanla rin ang three hundred seventeen condo units na pag-aari ng Iglesia ni Cristo. Lalo pang sinalaula ng kasalukuyang pamunuan ng Iglesia ang kanilang simbahan dahil sa kanilang pamumulitika. Sa halip na panigan ng pagiging tapat sa Diyos at sa bayan, ay pinaglalaban pa ang pamilyang Duterte na palamura, bastos, mamamatay tao at matakaw sa pangungurakot. Binubuyo pa nila ang kanilang mga kaanib para magrally upang suportahan si Vice President Sara Duterte na hanggang ngayon ay hindi maipaliwanag kung paano niya nilustay ang one hundred twenty-five million pesos na intelligence fund sa loob lamang ng eleven days. Hindi rin niya maipaliwanag kung sino-sino sina Mary Grace Piattos at ang libo-libo pang mga imbentong pangalan na tumanggap ng daan-daang milyon na Confidential Intelligence Fund. Nakakasulasok din ang ginawang alyansa ng kasalukuyang pamunuan ng Iglesia ni Cristo kay Apollo Quiboloy, ang nagpapanggap na Son of God at pinuno ng Kingdom of Jesus Christ na nahaharap sa mga kaso hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa Amerika dahil sa panghahalay sa mga menor de edad at human trafficking. Alam ba ito ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo? Ang mga mangilan-ilan na naglakas loob, natutulan ang mapang-abuso at mapanlinlang na pamamahala na gaya ng kanyang kapatid na si Ka Angel Manalo at ang kanilang ina na si Ka Tenny Manalo ay ginawang ekskomunikado at pinatahimik.
Mga kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo, nananawagan po kami sa inyo dahil nanganganib po ang aming buhay. Sana'y matulungan niyo po kami.
May panganib sa aming buhay. Saklolohan ninyo ang aking mga anak, si Angel at Lottie at ang kanilang mga kasama.
Si Ka Angel na siyang mas karapat-dapat na maging punong ministro ay tinaniman ng mga armas at pinakulong gamit ang impluwensya ng buong iglesia. Sa ngayon ay walong taon na itong nakakulong at halatang ginagamitan ng impluwensya upang mabagal ang pag-usad ng kaso. Maganda siguro ay muling i-review ng Department of Justice ang kaso ni Ka Angel upang mabigyan ng hustisya ang ginagawa sa kanyang pamilya at sa kanyang ina. Malinaw na naliligaw na ang kasalukuyang pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa mga turo at adhikain ng nagtatag ng Iglesia na si Ka Felix Manalo. In the end, Ang mga kaanib ang nagagamit at kinakawawa.